Magandang umaga, tanghali, hapon, o gabi po muli sa inyo. Ang salitang kaluluwa at impyerno ay magkaugnay. Dahil halos lahat ng tao ay naniniwala na ang kaluluwa ng masasamang tao o makasalanan ay mapupunta sa impyerno. Unahin, uunahin ko munang ipahayag kung ano ba ang kaluluwa. Ayon sa karaniwang paniwala, ang kaluluwa raw ay nakatira sa loob ng isang tao. At pag ang tao ay namatay na, umaalis na o humihiwalay na ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Ganito ba ang sinasabi ng Biblia? Hindi nga. Basahin natin sa Genesis two, talatang siyete sa King James Version na Tagalog. Ganito ang sabi: At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa, at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Ayon sa talatang aking binasa, nang lalangin ang tao, siya ay hindi nilagyan o binigyan ng kaluluwa, kundi siya mismo ang kaluluwa. Kaya kapag ang tao ay namatay, siya ay babalik lang sa alabok o sa lupa. Basahin natin sa
Genesis tres nineteen.
Ganito ang sabi: Papawisan ka at maghihirap bago makakuha ng pagkain hanggang sa bumalik ka sa lupa dahil diyan ka kinuha. Ikaw ay alabok, kaya sa alabok ka babalik. Walang sinabi ang Diyos na may kaluluwang hihiwalay sa tao pagkamatay niya at patuloy na mabubuhay sa ibang lugar, kundi siya mismo bilang kaluluwa ay babalik lang sa lupa. Kaya sinabi rin ng Biblia na ang kaluluwang nagkakasala ay mamamatay. Basahin natin sa Ezekiel eighteen, talatang four. Ito ang sabi: Narito lahat ng kaluluwa ay akin. Kung papaanong ang kaluluwa ng Ama, gayon din ang kaluluwa ng anak ay akin. Ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay. Kaya maliwanag na sinasabi ng Biblia na ang kaluluwa ay namamatay. Kaya kung ang kaluluwa ay namamatay, maaari ba siyang pahirapan sa maapoy na impyerno? Hindi nga. Kaya ano ba talagang lugar ang impyerno? Bueno, ang salitang Kastila na inferno at salitang Tagalog na impyerno ay galing sa salitang Hebrew na Sheol at salitang Greek na Hades. Ang tanong, anong uri ba ng lugar ang Sheol at Hades ayon sa Biblia?
Ito ay nangangahulugang libingan at hindi maapoy na pahirapan. Sa Biblia, may mga mabubuting tao na gustong mapunta sa Sheol. Halimbawa ay si Jacob na tatay ni Jose. Sa pag-aakalang ang anak niya ay patay na, gusto na ring sumunod ni Jacob sa Sheol. Ang isa pang mabuting tao na gustong mapunta muna sa Sheol ay si Job. Dahil sa tindi ng hirap na kanyang dinaranas, ay gusto na niyang mamatay at mapunta muna sa Sheol o impyerno, gaya ng pagka-translate ng iba dito. Kaya maliwanag na ang ibig lang sabihin ni Jacob at ni Job ay mabuti pa pang sila'y mamatay na at makapagpahinga sa Sheol o libingan. Pakibasa nyo na lang sa Genesis thirty-seven talatang thirty-five at Job fourteen talatang thirteen sa inyong mga Biblia. Isa pa, sinabi rin ng Biblia na si Jesus ay nanggaling din sa Hades o impyerno. Basahin natin sa Gawa dos talatang thirty-one. Ganito ang sabi, palibhasa ay nakikita na ito o na niya ito ay nagsasalita tungkol sa pagkabuhay na mag-uli ng Kristo, na siya ay hindi pinabayaan sa Hades, ni ang kanyang katawan ay hindi nakakita ng kabulukan. Ibig bang sabihin nito na si Jesus ay pinahirapan sa Hades o impyerno? Hindi nga. Malinaw na si Jesus ay nasa libingan sa loob ng tatlong araw.
Gaya ng sinabi sa Mateo dose, talatang kwarenta. Kaya ang mga salitang Sheol at Hades ay hindi dapat isaling impyerno na ang ibig sabihin ay maapoy na lugar. Ang Sheol at Hades ay nangangahulugang libingan lamang ayon sa Biblia. Ano naman ang binanggit sa Biblia na dagat-dagatang apoy o lawa ng apoy? Basahin natin sa Apokalipsis twenty, talatang ten. Ganito ang sabi: At ang diablo na nagliligaw sa kanila ay inihagis sa lawa ng apoy at asupre na kinaroroonan ng mabangis na hayop at ng huwad na propeta, at pahihirapan sila araw at gabi magpakailanman. Ang lawa ng apoy at asupre na binabanggit sa talatang ito ay literal ba? Hindi nga. Dahil halos lahat ng mga karakter na binabanggit sa aklat ng Apokalipsis ay hindi naman literal. Ito ay mga simbolo o paglalarawan lamang. Halimbawa ay ang babaeng nadaramtan ng araw at nagdadalang tao, ang pulang dragon na may pitong ulo at sampung sungay, ang mabangis na hayop na may pitong ulo at sampung sungay din, at ang babaeng bayaran na may hawak na gintong kopa, at marami pang iba, ibang uh, paglalarawan na hindi naman literal, kundi simbolo lamang.
Pakibasa niyo na lang ang Apokalipsis, Kabanatang dose at disisiyete. Kaya tama lang na ang dagat o dagat-dagatang apoy na binanggit sa Apokalipsis ay hindi rin literal at simbolo lamang. Isa pa, sinabi rin sa Apokalipsis na ang kamatayan at libingan o Hades ay ihahagis din sa lawa ng apoy. Basahin natin sa Apokalipsis twenty, talatang katorse. Ganito ang sabi: At ang kamatayan at ang libingan ay inihagis sa lawa ng apoy. Sumasagisag ito sa ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. Ang kamatayan at libingan ay hindi naman persona na nakakaranas ng hirap. Ito ay pangyayari at ang libingan naman ay lugar. Kaya hindi ito pwedeng pahirapan. Ang ibig lang sabihin nito, lahat ng inihagis sa makasagisag na lawa ng apoy o dagat-dagatang apoy ay mawawala na magpakailanman. Una ay si Satanas at ang mga demonyo, pati, pati na ang mga huwad na relihiyon. Kasama rin ang mga kaharian ng tao. Pati nga ang kamatayan at libingan ay ihahagis na sa dagat-dagatang apoy. Lahat ng ito ay hindi na iiral magpakailanman.
Bilang dagdag na katibayan na ang mga namatay na tao ay hindi pinarurusahan sa maapoy na impyerno, ay basa, babasahin ko ang Ecclesiastes tres talatang twenty. Ganito ang sabi: Iisa lang ang kapupuntahan ng lahat. Lahat sila ay galing sa alabok at lahat sila ay babalik sa alabok. Kaya dapat tayong magpasalamat na ang Diyos ng pag-ibig ay hindi gumawa ng isang lugar na tinatawag na impyerno para pahirapan ng walang hanggan ang mga makasalanan o mga gumawa ng masasama. Sila ay bubuhayin muli sa panahon ng isang libong taong paghahari ni Jesus at bibigyan ng pagkakataong magbagong buhay. Ito po muli si Ka Jesus. Maraming salamat.